Kung si Ahtisa Manalo tong pinadala natin ngayon dito sa Mexico or even si Christi McGarry, tingnan mo, sino pinanalo nila si Denmark, di ba? Barbie looking.
Nagsalita na si Chelsea Manalo tungkol sa di umano'y pambabanat at kaplastikan raw sa kanya ng pageant vlogger na si Adam Genato. During the Miss Universe competition kasi ay tahasang raw inihayag ni Adam Genato ang hindi raw niya pagkagusto sa performance na ipinakita ni Chelsea Manalo.
And I'm no longer sugarcoating it because this is how I really feel. She really needs to wake up. She really has to put herself out there.
Maraming nagsasabing plastic raw itong si Adam dahil pag nakikita raw nito si Chelsea ay excited raw ito kunwari. Pero pag wala na raw si Chelsea ay kung ano-ano na raw ang mga pinagsasasabi nito tungkol kay Chelsea, particular na sa performance at styling nito sa Miss Universe 2024 competition.
Wow! Stunning in love!
So, yun, that's my take about the whole thing on Chelsea yesterday. Really, she really felt flat.
Say ng mga netizens, wala naman daw ambag itong si Adam pero kung makabanat raw laban kay Chelsea, eh akala mo kung sino. Nag-viral din ang pahayag na inilabas ni Adam kung saan tahasan itong sinabi na kung sina Ahtisa Manalo o Christi McGarry daw sana ang ipinadala sa Miss Universe 2024 competition kesa kay Chelsea ay siguradong mas mananalo raw sila kesa kay Chelsea.
Kung si Ahtisa Manalo tong pinadala natin ngayon dito sa Mexico or even si Christi McGarry, hindi na tayo matutulog. Talagang ganun kaingay yung dalawang yun.
Dagdag pa rito ni Adam, look at Denmark. Pinanalo raw ng Miss Universe Organization kasi maganda at mukhang Barbie. Kaya kung si Ahtisa Manalo raw sana ang ipinadala kesa kay Chelsea, edi siguradong mas mananalo raw si Ahtisa. Mas maganda raw kasi si Ahtisa kesa kay Chelsea at kaya nitong tapatan ng pagka-Barbie ng kinoronahang si Denmark.
Kasi tinan mo, sino pinanalo nila si Denmark, di ba? Barbie looking. Eh sino pang closest Barbie looking natin ngayon dito? Si Ahtisa, di ba?
Hindi ito ikinatuwa ng kampo ni Chelsea Manalo, kaya naman matapang na binuweltahan ng isa sa mga miyembro ng team ni Chelsea, si Adam. Say pa ni Ron Gamboa sa kanyang IG story ngayong araw.
Hi Adam, we don't know each other personally and I don't want to judge you based on the video alone. However, your comment is purely insensitive and pathetic. I am not sure if you have any contribution to Chelsea's journey to Miss Universe. If there is, let me know. If none, keep it shut. With a little respect from someone who worked very hard with Chelsea's team. Makikita rin na nirepost din ito ng designer ng mga gowns ni Chelsea Manalo na si Manny Halasan sa kanyang IG story. Kaugnay nito, nagsalita na si Chelsea Manalo laban sa pambabanat raw sa kanya ng pageant vlogger na si Adam Genato. Sa pamamagitan naman ng IG story ngayong araw, matapang na nagsalita si Chelsea Manalo. Ngunit hindi nito direktang pinangalanan si Adam, pero very obvious na si Adam ang pinatutungkulan niya. Say pa ni Chelsea Manalo sa kanyang IG story ngayong araw, "People only throw shade on what's shining." Kaugnay nito, wala pang inilalabas na pahayag o sagot dito si Adam Genato. Ayan, anong say mo sa issue na to? Ako ha, personally, agree ako kay Adam. Kasi hindi porket wala tayong ambag sa kandidata, eh wala na tayong karapatan na maglabas ng ating komento. Dahil sumali sila sa competition, public competition. Kaya kahit sino pwede magbigay ng comment sa performance na pinapakita ng mga kandidata. Hindi mo pwedeng pagbawalan ng isang tao na, oh, huwag ka mag-comment tungkol sa amin ha, nang hindi maganda kasi wala ka namang ambag dito. Unang-una, huwag kayong sumali sa competition kung hindi kayo open sa public scrutiny, especially constructive criticism. Eh, sa yun talaga ang nakikita ng mga tao tungkol sa performance.
Diba?
Sasabihin naman kung maganda, if maganda talaga. Sasabihin kung hindi maganda, kung hindi naman talaga maganda. 'Di ba? Pero ikaw, anong say mo sa issue na to?